Mga salita na iyong kapupulutan ng mga aral. Apat. Pag ikaw ay palangiti, marami kang magiging mga kaibigan, at pag ikaw ay tahimik, marami kang problemang maiiwasan. Ang bawat kabiguan ay kayang lampasan ng taong may pag-asa sa kanyang puso at isipan. Ang iyong mga pananalita ay ingatan dahil ito ay hindi nalilimutan ng taong ang damdamin ay iyong nasaktan. Ang pagbibigay ng oras sa iyong mga anak para kayo ay mag-usap at magkwentuhan ay mas mahalaga kaysa sa pagbibigay ng pera o smartphone na ang pangunahing dulot ay pahinain ang pundasyon, relasyon at ugnayan ng pamilya. Huwag mong gagawin ang mali, bagkus ay palagi mong gawin ang tama dahil ito ay may mabuting dulot sa iyong imahe at pagkatao. Ang respetong hinahangad ay ibibigay lamang sa iyo pag marunong kang rumespeto sa kapwa mo. Huwag kang matakot magkamali dahil hindi ka matututo pag hindi ka nagkamali. Gayon din ay huwag kang matakot mabigo dahil hindi ka magtatagumpay kung hindi ka dadaan sa mga kabiguan. Pag mabubuting bagay palagi ang nasa isip mo, mabubuting bagay ang mangyayari sa iyo. Maging maingat sa iyong mga salita at pananalita, dahil sa iyong mga salita at pananalita, ikaw ay tunay na makikilala ng iyong kapwa at madla. Ang iyong tunay na kayamanan ay ang iyong magandang kalusugan, hindi ang mga ginto o anumang yaman na sa kalaunan ay pwedeng mawala sa isang iglap lang. Pagpalain ka ng Poong Maykapal.